Ito mga kaibigan, yung sumunod po namin pinuntahan, dito po yan sa Siargao, yung Magpupungko Rock Pools. Bale, ito mga lods mga kaibigan, may entrance fee po rito ng fifty pesos. Magre-register po kayo dyan. Tapos may toll fee po sila na twenty pesos din. Tapos yung parking, dun po yun sa unahan, dun po yung bayad nila mga lods. Pero mas maganda po na dun po kayo sa unahan mag-park kasi rito medyo malayo na parkingan namin kasi may nag <laughs> kumakaway na sa amin para sa parking. Pero yun po pala, meron pong mas malapit po dun sa entrance na dun na lang po kayo, di na po kayo maglalakad ng ganito. Medyo mainit po kasi ngayon. <laughs> Kaya sana kung kayo mga lods, mga kaibigan, kung dito po kayo pupunta, dito na po kayo mag-park sa may unahan kasi meron pa po rito mga bakante na parkingan. Dito mga kaibigan, sa papasok po ng Magpupungko, bali marami pong nagtitinda rito ng mga souvenirs na pwede niyo pong pagpilian. Tapos may mga kainan din po dyan kung wala po kayong baon. Welcome po mga kaibigan sa Magpupungko. Dito po yan sa Siargao. Bale, ito mga lods, napakaganda ng buhangin po rito, napakapino at puting-puti po yan. Napakaganda ng dagat dito mga lods, sarap maligo. <laughs> Lalo ngayon na mainit po yung ngayong panahon ngayon. Dito nga po mga lods, mga kaibigan, may mga naka nagsasunbathing pa ang mga foreigner kahit napakainit tayo. Pero yung mga kasama ko, tingnan nyo naman, nakatalukbong pa talaga ng <laughs> tuwalya. Samantala yung mga foreigner dito, baliwala yung init. Gustong-gusto nga po nila. Ito mga lods, yung papunta po dun sa rock formation, kung gusto niyo pong pumunta po ron, diyan po yung daan po sa taas. Pero kami dito po kami sa baba kasi para mas maganda po at madali makapunta po ron sa mga tidal pools. Ito mga lods, mga kaibigan, kung pupunta po kayo rito, bali mas maganda po kung medyo patanghali ganito kasi kung umaga po at saka sa hapon, bali high tide na po yun, di nyo na po makikita at mararamdaman yung kagandahan po nitong tidal pools na Magpupungko. Ito nga po pala mga lods, mga kaibigan, na Magpupungko Rock Pools, bali na sasakop po ito ng bayan po ng Pilar, dito po yung Siargao. At isang oras po mula po dun sa General Luna, yun po yung pinaka main, main hub for surfers and general tourist. Itong Magpupungko Tidal Pools mga lods, mga kaibigan, ay isang paraiso kapag ganitong low tide. Kaya mas advisable po talaga na pumunta po kayo rito para makita nyo po yung kagandahan ng lugar na to kung low tide, katulad po nito. Wag na wag po kayong pupunta rito kapag high tide kasi di nyo po talaga ma-appreciate yung kagandahan ng lugar. Pero okay naman mga lods, pero iba po rin po talaga kapag ganito na low tide kasi tingnan nyo naman, ito na po yung kanilang tidal pools na dinarayo po rito. Rock tidal pools. Grabe, napakaganda mga lods, napakalinaw ng tubig. Ang sarap magtampisaw dito mga lods, mga kaibigan. Kaya halina at swimming na po tayo. <laughs> Pero syempre ikutin po muna natin yung lugar para makita nyo po yung kabuuan po nitong rock tidal pools ng Magpupungko. Napakarami pong pumunta rito mga lods, mga kaibigan. Sabi nga po nila kapag po summer dito, nako, halos wala ka na rito mapaliguan. Doon ka na lang po sa dagat. Di ka na po makaligo rito sa tidal pools nila. Kasi doon pa nga raw po sa may daanan, papasok po rito, talagang punuan na po yan. Napakarami pong turista, mga foreigners na pumupunta po rito kapag summer.
Kaya ito mga lods, mas maganda pumunta po kayo rito kapag ganito. Ako, kami, pumunta kami ngayong September para medyo kukonti pa po yung mga nandito. Grabe. Sobrang linaw ng tubig, malakristal ng tubig dito mga lods. Kakaiba po talagang ganda nitong lugar na to ng Siargao. Mas maganda daw po pumunta rito mga lods, mga kaibigan kapag summer. Yan nga po, mula po sa March hanggang May, talagang dinarayo po yung lugar na to. Napakarami pong tao rito. Sobrang buhay na buhay po talaga ang turismo dito po yan sa lugar po ng Siargao. Napakaraming pwedeng puntahan, napakaraming pwedeng galaan at buhay na buhay din po mga lods, mga kaibigan dito yung kanilang nightlife. Mamaya doon kami sa Siargao Beach Club. So party-party tayo. Ito mga lods, yung kanilang rock formation na napakaganda, tapos yung kanilang tidal pools na napakalupit, napakalinaw ng tubig. Pwede rin po kayo rin dyan mag-swimming ng, tapos sumisid sa mga isda, kasama ng isda. May mga pinapaarkila po dyan ng mga snorkeling. At kung di naman po kayo marunong lumangoy, wag po kayo rito sa may malalim na parte. Meron po silang mababaw po rito. Tapos kung sakali man po, meron din po rito mga lifeguard. Kaya to mga lods, yung lifeguard na nakabantay po rito. Marami rin po rito mga nakabantay na iba pa. Kaya talagang sobrang ma-enjoy nyo po yung napakagandang lugar ng Magpupungko. The best ito mga lods, mga kaibigan, para sa inyo na talagang naghahanap ng ganitong klaseng lugar na napakaganda at napakalinaw po ng tubig. Kung pupunta po kayo rito mga lods, mga kaibigan, bali arkila na lang po kayo ng motor para unang-una mapunta nyo po yung Maasin, Bitig River, tapos sumunod po rito sa Magpupungko, tapos yung Mountain Coconut View. Mas okay na po yun, mas tipid po yun kasi may sarili niyo pong oras, tapos may motor pa po kayo kaysa po mag tour po po kayo, land tour sa mga travel agency. Kaya okay na po yung ganito. Yan lamang po mga lods, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa panonood. Napakalinaw ng tubig po talaga rito sa Magpupungko. God bless po. Ingat po kayo. Salamat.